Isama mo naman ako, huwag lang yung isda.
Okay.
So yan, alas 3 ng hapon, napakainit. So yan, dito kami ngayon sa may tulay, ito sa may balad. May talakitok. Maraming nangangawil, oh.
A few moments later.
Yan, oh. Nahuli si Marlon, oh. Oh. Ang laki, talakitok. Uy, grabe, laki. Ang laki. Masyallah. Oh. Ilan ba yan? Yan.
Isama mo naman ako, huwag lang yung isda. Oh, tapos na.
Mahigit sandangkal.
Oh.
Laki, no?
Hugasan muna natin, baka maano yung ano doon.
Dalawa tumama sa kanya.
Salamat.
Dalawa eh. Hindi siya makawala talaga.
Sabi ko sa'yo malaki kasi nasa ilalim. Nasa ilalim.
Dalawa, oh.
Dapat hugasan muna.
Ibalik natin.
Hindi, ang lakas mila, no?
Ah.
Oo.
Sabi Raja.
<laughs> Pakainit nga lang. Oh, ayan, oh. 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 Laki. Ayo. <laughs> Oy, hinihila. Nakahuli lon. Ayun, oh. Hinihila na naman yung rod. Oh. Oh. Parang jackpot ngayon, ah. Yan, hinihila ni Marlon. May huli nga. Uy, kanuping. <laughs> Uy, laki. Bakuko. Laki, oh. Kanuping.
Ang laki ng kanuping ngayon, oh. Masyallah.
Nandito yung isda.
Ang laki ng huli ni Marlon ngayon, ah. Ayun, oh, ang laki, oh. Oh. Ah, kanuping. Dito lang yan, sa ilalim ng tulay. Yan. Pakapi-kapi. Kapi. May donut, may pandesal na sunog. Pandesal sa kawali yan. Kaya ganyan yung itsura yan. Kape. Dito lang yan. Marami talagang isda banda dyan, oh. Oh. Ang laki, oh. Oh. Ang laki. Talakitok.
Masarap na yung tinaban mo eh.
Ha?
Tinaban, masarap.
Kanuping pa, oh. Laki din. Ito, oh. Ang laki ng kanuping. Sandangkal din. Sayang yung kawala, no? Malaki siguro yun.
Bukoko yun eh. Kita ko lang, bukoko yun.
No. Sa kinuha ba yun?
Hmm?
This ain't over. You know that.